Pag-asawa mo, apam, hindi na uso yung Noche Buena. Yung kakain ba kayo ng 24 ng midnight, tapos maghahanda kayo ng special ng 24 ng gabi. Kami naman kasi, naghahanda talaga kami ng special kapag ka 25 na, doon kami nagluluto ng special. Kaya ngayon, mag-grocery kami sa Rustan para bumili ng mga ihahanda namin ng Christmas Day. Ganito nga lang yung hinahanda namin, yung parang pika-pika lang ba, yung may ham and cheese platter, ready to eat na yan. Hindi rin mawawala sa kanila yung mga olive, tsaka yung mga iba't ibang klaseng cheese. Eto nga yung binili namin, o di ba ang mahal niyan, pero kakapiranggot lang yan, mi. Eto nga, tinikman nga ni Daddy kasi nga parang garlic flavor siya. Tapos sabi ko, tikman ko kasi nasarapan siya.
I don't like it.
Hindi siya pasok sa panlasa ng mga Pinoy, mi. Mapait-pait. Ito yung talagang special na niluluto nila tuwing Christmas Day, yung turkey. Tapos tumingin din kami ng lamb meat para naman yan sa 24. So, eto na nga at nag-check out na kami at pauwi na kami. Konti lang yung binili namin, talagang pang Christmas Day lang. Pricey din kasi mag-grocery doon. Mamahal yung mga pagkain talaga nila doon. Kaya once in a blue moon lang talaga kami mag-grocery doon. Eto nga, pagkatingin ko sa ref ko, me, tinanggal ko yung mga ibang food na nasira kasi nung nag-holiday kami, marami kami naiwan na food. At nasira na pala siya, yung mga salad tsaka yung watermelon, sayang, kaya tinapon ko. Maliit lang kasi yung ref ko, kaya kailangan konti lang yung grocery namin. So, ayun lang, na-share ko lang naman. Nakakain pala itong fishnet na nakabalot sa karne. Tignan nyo naman, nasama sa pagluto. <laughs> Nagtatalo kasi kami ni Mister kung isasama ba yung fishnet dyan na nakabalot dyan sa karne or tatanggalin bago lutuin. Ito kasi siya, yung lamb na nabili namin sa Rustans. Ito siya, mi, oh, kasi pagbukas namin, para siyang nakatali siya ng, para siyang fishnet talaga. Ayan, ganyan ang itsura niya. Alam mo yung pang ano, kuskos <laughs> ng mga damit, ganon. O kaya yung panghuli ng isda. Ganyan siya, matigas din siya. Tapos nag-Google siya na kung isasama daw. Eh, nakalagay doon na isasama daw. So, sinama na namin. So, tinimplahan lang niya ng salt and pepper, tsaka garlic. Tapos, nilagyan din niya ng rosemary, tsaka yung isang, basta mga herbs nilagyan niya. Tapos, nilagyan niya din ng red wine. O, di pa para masarap. Na-search lang niya sa Google kasi first time namin magluto ng lamb.
Binalot lang niya yan sa foil. Bali, slow cook lang yan. Mga 5 hours yan sa oven na lulutuin. Ayan nga lang yung handa namin for Noche Buena. So, habang nagluluto si Hubby, ako naman, na-ready ko na yung table set namin. So, after 5 hours, mi, eto na, luto na siya. At tignan nyo yung fishnet. <laughs> Lumutong din ang tinikman ko. Lasa din siyang fishnet. <laughs> At ito yung meat, mi, oh, napaka-tender na niya.
5 hours siya niluto. Tignan mo, walang kabuto-buto at ang daming meat. Ang sarap niyan. Binagyo nga kami ng regalo ni Santa Claus. Halos mapuno na yung living room namin. Ang galante talaga ni Santa Claus tuwing Pasko. Punong-puno yung tatlong stocking ng mga anak ko. Mukhang isang taong pinag-ipunan. <laughs> Ang saya-saya nga namin habang pinapanood sila tuwing magbubukas sila ng regalo na tuwang-tuwa. Eh, pawing-pawi naman yung pagod namin, di ba, sa pag-iipon ng mga regalo na ganyang kadami. Malamang butas na yung bulsa ni Santa. <laughs> Simula baby pa sila hanggang ngayong mga dalaga na, hindi pa rin talaga nakakalimutan ni Santa na magpaulan ng regalo tuwing Christmas. Kaya deserve niya yung ganyang gift ng mga anak niya. <laughs> Best gift nga daw na natanggap niya. O, di ba? Yung mukha niya everywhere na napakagwapo. O, di ba? Labas ngipin. <laughs> Pinagtripan. Yung effort na effort siya sa mga regalo ng mga bata. Pero yung regalo sa akin, mi, hindi man lang naibalot. <laughs> Ayan o, hindi naman halatang galing online yan, ha. Eto nga, oo, gandang-ganda ako sa blanket na to, mi. Napaka super giant niya, yung size niya. Tsaka napakalambot. Tag-iisa sila nito, mi, iba-ibang printed. Ayan, ang ganda ng printed niyan. At syempre, naalala niyo ba yan? O, di ba? Ang ganda, mi. Sino mag-aakala niyan, o? <laughs> Eto yung vanity mirror na nabili ko sa IKEA. I-share ko sa inyo yan kapag ka na-assemble na. At eto naman yung mga regalo sa akin ni Hubby. Puro pang masahe. <laughs> I-share ko yung link niyan, mi, kapag ka na-try ko na. Kung ang Pinoy nga ay lechon ang paboritong ihanda tuwing may okasyon, ang mga British naman ay ang turkey ang paborito nilang ihanda. Sa Tagalog niyan, pabo. <laughs> Parang yung giant chicken lang siya, pero mas masarap siya sa chicken. Kapag ka nabili niyo siya sa supermarket, frozen yan, mi, mga 24 hours yung pagdi-defrost niyan. Kasi medyo malaki siya. Tsaka nasa mga 3K plus yung bili namin dyan. Tsaka yung ilalim niya, pag na-defrost niyo na, i-check niyo yung ilalim kasi meron siyang giblets na kailangan yung tanggalin bago niyo lutuin. At nilagyan din namin siya ng hotdog, bacon sa ibabaw. At ito nga, after 5 hours, naluto na siya, mi. At ready na yung aming Christmas Day dinner.
Not at me.
One, two, three.
Stop, stop, stop. Not at me.
It's not at you.
It's gonna bounce. Because last time it bounced on that wall and hit me in the face.
I want you to see me shuffle. You're each going to get one of these.
500, 200.
Maximum.
Oh, better luck next time.
Feeling this one. 500!
<laughs>
I got 500. You're all 500.
Show me. Show me if it's 500. Oh, what about you? Bye-bye.
<laughs> We all got lucky.
You open it together.
Mas pinasaya ang bonding ng pamilya or pagbibigay ng Christmas money kung meron tayong pa-challenge. Yung Scratch Your Pamasko Card. Magandang palaro ito sa darating na New Year, kaya get yours now habang meron pang available.
Eto na nga at nagsakit-sakitan na ng balakang itong si Apam kasi ang tagal ng hinantay niya bago ko na-unbox. <laughs> Kaya deserve na deserve daw niya itong reclining chair na niregalo ko sa kanya nung Christmas. Ito yung nabili ko sa Ashley Furniture Home Store sa Alabang Westgate. Ito yung pinahula ko may kung magkano ko siya nabili. May winner na at may nakahula na kaya lang hindi niya na-claim yung prizes niya. Kaya pipili na lang ako doon sa second na nakahula. Bali 2 weeks before Christmas itong na-deliver. So in-unbox na rin nila ito at chinek na rin kung may damage ba. Tapos pinabalik ko ulit sa kanila sa box para i-surprise kay Daddy. Eto na nga yung Christmas day. Hirap na hirap kaming ipasok dito sa loob ng bahay. <laughs> At ina-unbox na nga namin, bali yung mga anak ko. <laughs> Katulong ko dito. At pag-unbox, may nag-video ako nun para meron akong reference kung paano ko talaga siya i-unbox ng maayos. Eto na nga at nag-rearrange din ako ng bahay namin. Kapag may bago ka talagang furniture, napapa-arrange ka. <laughs> Eto na nga si Hubby, oh, di ba? Ito talaga kapag ka tumatanda ka na, kailangan mo na ng reclining chair para comfortable. Maganda rin yung fabric nila nito, mi, oh, comfortable siya. Tapos meron siyang pindutan dyan sa gilid kaya pag gusto mong ipatong yung paa mo o na ganyan, o di ba, comfortable na comfortable. Ito yung Christmas day na in-unbox ko. At ito na yung rearrange na in-arrange ko rin yung table at ito na yung setup ng living room namin.